Si Propeta Elias ay isa sa mga pinakakilalang tauhan sa Biblia, binanggit kapwa sa Lumang Tipan at Bagong Tipan, kabilang bilang kinatawan ng propetikong pag-asa ng Israel. Siya ay isang tunay na lingkod ng Diyos na humamon sa mga hari at matapat na ipinagtanggol ang karangalan ng pangalan ng Panginoon. Napakalakas ng naging epekto ng kanyang ministeryo, kaya marami ang nag-akala na si Juan Bautista at maging si Jesus mismo ay si Elias na nagbalik noong unang siglo. Bukod dito, nagkaroon din si Elias ng natatanging pribilehiyo kasama ni Moises na maging saksi sa bundok ng pagbabagong anyo ni Jesus. Dahil sa pambihirang kapangyarihang ipinakita ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang ministeryo, maraming iskolar ang naniniwalang siya ay babalik sa mundo sa mga huling araw bilang isa sa dalawang saksi na binabanggit sa Aklat ng Pahayag. Ngunit ano nga ba talaga ang sinasabi ng Biblia tungkol kay Elias? Iyan mismo ang ating pag-uusapan sa video na ito. Si Propeta Elias ay nabuhay noong ika-9 na siglo bago si Kristo, sa panahon ng paghahari ni Haring Ahab at Haring Ahazias sa kaharian ng Hilaga. Sa panahong iyon, ang bansang Israel ay nahati na sa dalawang kaharian, ang Juda bilang kaharian ng Timog na may kabisera sa Jerusalem at ang Israel bilang kaharian ng Hilaga na may kabisera sa Samaria. Hindi isiniwalat ng Biblia ang anumang detalye tungkol sa pamilya ni Propeta Elias. Ang alam lang natin ay isa siyang Tisbita mula sa Gilead. Ang salitang Tisbita ay nagpapahiwatig na siya ay nagmula sa isang lugar na tinatawag na Tisbi. Hindi malinaw kung saan eksaktong matatagpuan ang Tisbi. May mga iskolar na nagsasabing ito ay nasa Naphtali, samantalang ang iba naman ay nagsasabi na ito ay nasa silangan ng Ilog Jordan, sa bahagi ng kasalukuyang bansang Jordan. Ang pangalang Elias ay nangangahulugang si Jehova ang aking Diyos. Si Elias ay inilalarawan bilang isang simpleng tao na sanay mamuhay sa ilang. Ang kanyang kasuotan ay yari sa balahibo at may sinturong katad, isang estilo na ginaya rin ng propetang si Juan Bautista sa Bagong Tipan. Ngunit ang pagiging simple ni Elias ay hindi naging hadlang upang makapasok siya sa mga sopistikadong lugar, sapagkat personal siyang nakipag-usap mismo sa hari. Siya ay may pambihirang tibay ng katawan, gaya ng ipinakita niya nang siya ay tumakbo ng una sa karwahe ni Haring Ahab mula sa bundok Carmel hanggang Jezreel, isang kilos na malinaw na may himalang kalikasan. Dahil sa kanyang matatag na katapatan sa Diyos, naging matapang siyang tagapagsalita ng hustisya ng Panginoon, hindi natakot na labanan ang mga haring sumasalungat sa Diyos o ang mga bulaang propeta ng paganong pagsamba na pinairal sa Israel ng sambahayan ni Ahab. Sa kabila ng kanyang katapangan, tumakas din ang matatag na Elias ng pagbantaan nang mapaghiganting si Jezebel ang kanyang buhay. Ang halo ng kanyang sigasig para sa Panginoon, katapangan, at pagiging marupok bilang tao ay nagpapakita ng kapangyarihan ng panalangin sa kanyang buhay.
Sapagkat gaya ng isinulat ni Santiago sa kanyang sulat, si Elias ay tao ring katulad natin, ngunit siya ay nanalangin ng taimtim at tinugon siya ng Diyos. Ang ministeryo ni Propeta Elias ay nakatala sa mga aklat ng Unang Hari at Ikalawang Hari. Sa tala ng Biblia, nagsimula ang kanyang ministeryo ng walang gaanong panimula, bagkus ay isang dramatiko at biglaang pagharap kay Haring Ahab at nagtapos sa paglalarawan ng kanyang pag-akyat sa langit. Naglingkod si Elias bilang propeta sa isang napakahirap na panahon ng kasaysayan ng bayang Israel pagdating sa pananampalataya. Noong panahon niya, nakamit ng kaharian ng Hilaga ang pinakamainam nitong kalagayang pang-ekonomiya mula nang mahati ang dating nagkakaisang kaharian ng Israel matapos ang kamatayan ni Solomon. Sinikap ni Haring Omri na magtatag ng mabuting relasyon sa mga kalapit na bansa. Ipinakasal niya ang kanyang anak na si Ahab kay Jezebel, na anak ni Etbaal, ang hari ng mga Sidonio. Ipinakilala ng mag-asawang ito sa Israel ang pagsamba sa Diyos-Diyosang si Baal Melkart, ang Diyos-Diyosan ng mga lunsod ng Tiro at Sidon. Pinag-usig ni Jezebel ang mga propeta ng Panginoon at aktibo niyang itinaguyod ang pagsamba kay Baal. Maging si Ahab mismo ay nagtayo ng templo para kay Baal sa kabisera niyang Samaria. Sa magulong sitwasyong iyon ng idolatriya at paganismo, tinawag si Elias upang maging tagapagsalita ng Diyos. Binigyan siya ng tungkuling ipaalala sa mga Israelita na sila'y bayan ng Panginoon. Sa katunayan, ang kwento ni Elias sa Biblia ay higit na umiikot sa tunggalian sa pagitan ng mga sumasamba sa Panginoon at ng relihiyon ng Baalismo. Kaya naman, maaaring hatiin ang ministeryo ni Elias sa ilang mahalagang yugto gaya ng babala tungkol sa paparating na tagtuyot at ang kanyang pag-iisa, ang pangyayari na may kaugnayan sa byuda ng Sarepta, ang hamon sa bundok Carmel laban sa mga propeta ni Baal, ang pagtakas niya patungong Horeb, ang kaso na may kinalaman kay Nabot at ang ubasan nito, ang propesiya laban kay Ahazias, at ang kanyang pag-akyat sa langit. Mas lilinawin natin ngayon ang bawat isa sa mga mahahalagang pangyayaring ito sa ministeryo ng Propeta Elias. Sa Kabanata 17 ng Unang Hari, matatagpuan natin ang dramatiko at biglaang pagharap ni Elias kay Haring Ahab upang ipahayag na hindi magkakaroon ng hamog ni ulan, maliban kung sasabihin ito ng propeta. Mahalagang tandaan na si Baal ay kinikilalang Diyos ng buhay at kasaganaan. Kaya't ang tagtuyot na inihayag ni Elias ay direktang pag-atake sa inaakalang kakayahan ng Diyos-Diyosan na ito na kontrolin ang panahon, at malinaw na nagpapakita ng kawalan ng kapangyarihan ni Baal sa harap ng Israel. Matapos ang propesiyang ito, tumanggap si Elias ng utos mula sa Diyos na pumunta sa silangan at magtago malapit sa batis ng Kerit, sa gawing silangan ng Jordan. Sa lugar na iyon, himalang sinustentuhan si Elias. Ang tubig ay mula sa mismong batis at ang tinapay at karne naman ay dala ng mga uwak. Nang matuyo ang batis dahil sa matinding tagtuyot, inutusan si Elias na pumunta sa Sarepta, sa lupain ng Sidon, kung saan siya ay tutulungan ng isang byuda.
Sa unang tingin, maiisip natin na ang byuda ay may kaya sa buhay. Subalit ang susunod na bahagi ng teksto ay nagpapakita ng tunay na kalagayan ng babae, ubos na halos ang kanyang pagkain at langis. Hiniling ni Elias na ipagluto muna siya ng maliit na tinapay bago pa gumawa ng pagkain para sa byuda at sa anak nito. At sa himala at providential na paraan, pinarami ng Diyos ang reserbang harina at langis ng byuda hanggang sa muling bumalik ang ulan sa lupain. Pagkatapos nito, nagkasakit ang anak na lalaki ng byuda at sa kasamaang palad ay namatay. Sinasabi ng teksto ng Biblia na isinisi ng babae kay Elias ang pagkamatay ng kanyang anak. Ang pahayag niyang, "Ano ang kinalaman ko sa iyo, o lingkod ng Diyos?" ay nagpapakita na iniuugnay niya ang pagdalaw ng propetang si Elias sa kamatayan ng kanyang anak. Inakala niya na dahil sa presensya ng propeta bilang lingkod ng Diyos ay napukaw ang pansin ng Panginoon sa kanyang kasalanan. Ngunit kinuha ni Elias ang bangkay ng bata, dinala sa silid sa itaas kung saan siya tumutuloy, at taimtim na nanalangin sa Panginoon. Nang bumalik ang bata sa pagkabuhay, ibinalik siya ni Elias sa kanyang ina. Ang pangyayaring ito ay nagsilbing isang matibay na patunay ng pagiging tunay na propeta ni Elias ng Diyos. Samantala, noong panahon ng tagtuyot na ipinahayag ni Elias, labis na sinalanta ng taggutom ang Samaria. Pagkalipas ng 3 taon na walang ulan, inutusan ng Panginoon si Elias na humarap muli kay Haring Ahab. Sa panahong iyon, ipinapatay na ni Jezebel ang mga propeta ng Panginoon. Ngunit isang lalaking nagngangalang Obadias, opisyal sa palasyo ni Ahab na namamahala sa sambahayan ng hari, ang nakapagtago ng ilan sa mga propeta. Nakita ni Obadias si Elias habang naglalakbay, at siya ang naging tagapamagitan upang magtagpo ang propeta at ang hari ng Israel. Si Ahab naman ay isinisi kay Elias ang paghihirap ng bayan at sinabihan siya bilang tagapagdala ng gulo sa Israel. Subalit matapang na ipinahayag ng propeta na ang hari at ang kanyang pamilya mismo ang tunay na dahilan ng suliranin ng bayan. Sila ay nagkasala laban sa Panginoon, lalo na dahil sa kanilang pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Pagkatapos nito, ipinatawag ni Propeta Elias ang buong bayan ng Israel upang magtipon sa bundok Carmel at hinamon niya si Ahab na dalhin doon ang 450 na propeta ni Baal at ang 400 na propeta ni Asherah na tinutustusan ni Jezebel. Doon ay ihahandog ang dalawang sakripisyo, isa mula sa mga propeta ni Baal at isa naman mula sa propeta ng Panginoon. Walang sino man ang papayagang magsindi ng apoy sa mga handog, sapagkat ang apoy ay dapat manggaling sa paraang sobrenatural. Ang tunay na Diyos ang siyang tutugon sa pamamagitan ng apoy upang sunugin ang handog.
Ginawa ng mga propeta ni Baal ang lahat ng kanilang makakaya, tumawag at nagsumamo sila sa kanilang huwad na Diyos, ngunit walang anumang nangyari. Dahil dito'y kinutya pa sila ni Elias. Pagkatapos nito, inayos ni Elias ang wasak ng altar ng Panginoon. Inihanda niya ang kanyang handog at inutusan ang mga tao na buhusan ng tubig ang karne ng sakripisyo hanggang sa lubusang mabasa ito, pati na ang altar at ang paligid nito. Pagkatapos, nanalangin si Propeta Elias sa Panginoon, at sumagot ang Diyos ng apoy mula sa langit na tumupok sa handog, sa kahoy, sa altar, at maging sa lupa at tubig sa paligid nito. Nang makita ito ng bayan ng Israel, kinilala nilang lahat na si Jehova nga ang tunay na Diyos. Sinasabi ng Biblia na sa araw na iyon ay hinuli ang lahat ng propeta ni Baal at sila ay pinatay malapit sa batis ng Kison. Pagkatapos nito, sinabi ni Elias kay Haring Ahab na isang malakas na ulan ang paparating. Umakyat si Elias sa tuktok ng bundok Carmel at nanalangin habang inuutusan ang kanyang lingkod na tumingin sa direksyon ng dagat. Sa umpisa, walang anumang palatandaan ng ulan. Ngunit sa ikapitong pagkakataon, nakita ng lingkod ang isang maliit na ulap, kasinlaki ng palad ng isang tao. Agad na pinaalalahanan si Ahab na ihanda ang kanyang karwahe upang hindi siya maabutan ng ulan. At sa sandaling iyon, ang langit ay nagdilim at bumuhos ang malakas na ulan. Sa wakas, natapos na ang matagal na tagtuyot, gaya ng inihayag ni Elias. Sa pangyayaring ito, muling ipinakita ang kapangyarihan ng Diyos sa buhay ng propeta. Isinalarawan ng manunulat ng Biblia na si Elias ay tumakbo ng mas mabilis kaysa sa karwahe ni Ahab at sa paparating na bagyo, patungong Jezreel na tinatayang nasa layong 35 kilometro. Nang mabalitaan ni Jezebel ang pagkamatay ng mga bulaang propeta, nagbanta siyang ipaghihiganti ang mga ito, kaya tumakas si Elias patungong timog sa lungsod ng Beersheba at pagkatapos ay pumasok sa ilang. Ito ay naging isang panahon ng matinding kalungkutan at panghihina ng loob para sa propeta. Marahil dahil sa matinding pagod at tensyon, nawalan siya ng pag-asa at hiniling na naway tapusin na ng Diyos ang kanyang buhay. Ngunit sa kanyang pag-iisa sa disyerto, siya ay pinakain ng isang anghel ng tinapay at tubig at pinatibay ng Diyos upang maglakbay patungong bundok Horeb sa Sinai. Tumagal ng 40 araw at 40 gabi ang kanyang paglalakad at nabuhay siya sa pagkain na ibinigay ng anghel. Nakahanap siya ng kanlungan sa isang kuweba. Para sa kaalaman ng iba, ang bundok Horeb ay ang lugar kung saan unang nagpakita ang Diyos ng tipan kay Moises. Kaya't ang pagbabalik ng isang tapat na propeta ng Diyos sa banal na lugar na ito ay may napakalalim na kahulugan. Habang si Elias ay nasa bundok ng Sinai, nangusap sa kanya ang Panginoon. Pagkatapos ng isang malakas na hangin, isang lindol, at apoy, na lahat ay hindi kinaroroonan ng Diyos, ang Diyos ay nagpakita kay Elias sa pamamagitan ng isang banayad at mahinang tinig. Sa sandaling iyon, muling binigyan ng Diyos si Elias ng panibagong pananaw at tagubilin.
Ibinigay sa kanya ang tatlong mahalagang misyon: pahiran si Hazael bilang hari ng Syria, pahiran si Jehu bilang hari ng Israel, at pahiran si Eliseo upang maging kapalit niya sa ministeryo bilang propeta. Mahalaga ring banggitin na ang mga kautusan ukol kina Hazael at Jehu ay natupad sa panahon ni Eliseo dahil ang kanilang pag-akyat sa trono sa Syria at Israel ay naitala habang si Eliseo na ang aktibong propeta. Ayon sa utos ng Diyos, natagpuan ni Elias si Eliseo na noon ay nag-aararo sa bukid. Inihagis ni Elias ang kanyang balabal sa binata, isang simbolikong kilos ng pagtawag mula sa Diyos. Agad na naunawaan ni Eliseo ang kahulugan nito at tinanggap ang kanyang tawag, ngunit nakiusap muna siyang makapagpaalam sa kanyang mga magulang. Sa Kabanata 21 ng unang aklat ng mga hari, mababasa natin ang isa pang matinding paglalaban sa pagitan ni Elias at ng maharlikang pamilya ng Israel. Ninais ni Haring Ahab ang ubasan ni Naboth, ngunit nang hindi niya ito makuha, labis siyang nalungkot at tumangging kumain. Kaya't si Jezebel, ang kanyang asawa, ang gumawa ng plano upang mapasakamay nila ang ubasan. Nagsagawa siya ng isang huwad na paglilitis laban kay Naboth kung saan siya ay siniraan at hinatulang mamatay dahil tumangging ipamigay ang kanyang lupa kay Ahab. Sa ganitong paraan, nilabag nila ang kautusan ng Diyos tungkol sa karapatan sa mana ng lupa sa Israel. Nang si Ahab ay nagtungo upang angkinin ang ubasan, hinarap siya ng matapang na propetang si Elias. Tinuligsa niya ang kasamaan ng ginawa nilang pagpatay kay Naboth at ipinahayag ang hatol ng Diyos, ang kamatayan nina Ahab at Jezebel at ang tuluyang paglipol sa kanilang angkan. Gayunman, dahil si Ahab ay nagpakita ng tanda ng pagsisisi, nagdamit ng sako at nagpakumbaba, ipinaalam ng Panginoon kay Elias na ipagpapaliban ang sakuna sa susunod na henerasyon. Ngunit sa huli, natupad ang lahat ng propesiya. Si Ahab at si Jezebel ay namatay sa paraang kahiya-hiya, gaya ng sinabi ni Elias. Sa katunayan, nang si Jehu ay naging hari, ginamit niya ang propesiya ni Elias bilang batayan upang lipulin ang buong sambahayan ni Ahab. Pagkatapos ng kamatayan ni Ahab, ang kanyang anak na si Ahazias ang humalili sa kanya bilang hari ng Israel. Sa isang pagkakataon, si Ahazias ay nadulas at nahulog mula sa ikalawang palapag ng kanyang palasyo at siya ay malubhang nasugatan. Agad siyang nagpasugo upang magtanong sa Diyos-Diyosan na si Baal-Zebub, ang Diyos ng Ekron, kung siya ba ay makakabawi pa mula sa kanyang karamdaman. Ngunit sinalubong ni Propeta Elias ang mga sugo ni Ahazias at iniutos na bumalik sila sa hari upang ihatid ang mensahe ng Panginoon, sapagkat hindi siya sumangguni sa Diyos ng Israel at sa halip ay tumawag sa isang Diyos-Diyosan, tiyak na siya ay mamamatay. Sa pamamagitan ng paglalarawan ng mga sugo, naunawaan ni Ahazias na ang lalaking iyon ay si Elias. Sa galit, iniutos ng hari na hulihin si Elias.
Nagpadala siya ng isang kapitan kasama ang 50 sundalo upang hanapin ang propeta, na noon ay nasa tuktok ng isang burol. Ngunit sa utos ni Elias, isang apoy mula sa langit ang bumaba at tinupok ang lahat ng 60 lalaking iyon. Hindi pa rin sumusuko si Ahazias at muling nagpadala ng isa pang pangkat upang dakpin si Elias. Ngunit tulad ng una, sila rin ay tinupok ng apoy mula sa langit. Sa ikatlong pagkakataon, nagpadala muli ang hari ng isang kapitan at 50 sundalo. Ngunit sa pagkakataong ito, ang kapitan ay lumapit ng may kababaang loob, lumuhod sa harap ni Elias at nakiusap na huwag silang mapahamak. At dahil dito, sinabi ng Panginoon kay Elias na sumama sa kanila ng walang takot. Kaya't sumama si Elias at humarap kay Haring Ahazias upang ipahayag ng personal ang salita ng Diyos, na hindi siya gagaling kundi mamamatay. At gayon nga ang nangyari. Tulad ng sinabi ni Elias, namatay si Ahazias, isang matibay na patunay na ang Diyos ng Israel ay higit sa anumang Diyos-Diyosan, kabilang si Baal-Zebub ng Ekron. Sa simula ng ikalawang aklat ng mga hari, mababasa natin ang tungkol sa pagtatapos ng ministeryo ni Elias. Ayon sa Biblia, nang dumating ang oras para si Elias ay dalhin sa langit, siya at si Eliseo ay abala pa rin sa kanilang mga gawain sa paaralan ng mga propeta. Maging si Eliseo at ang ilan sa mga propeta ay napansin na malapit nang matapos ang ministeryo ni Elias at na siya ay lilisan na. Ilang ulit na tinangka ni Elias na iwanan si Eliseo at hiniling dito na huwag nang sumama pa, ngunit matatag na tumanggi si Eliseo at iginiit ang kanyang hangaring manatiling kasama ng kanyang guro. Mahalagang tandaan na sa puntong ito, si Eliseo ay matagal nang tinawag ng Diyos upang maging kahalili ni Elias bilang propeta. Paglabas nila mula sa Jericho, tumawid ang dalawang propeta sa Ilog Jordan sa isang kamangha-manghang paraan. Hinampas ni Elias ang tubig gamit ang kanyang balabal at ang tubig ay nahati, kaya't nakatawid silang dalawa sa tuyong lupa. Pagkatapos nito, tinanong ni Elias si Eliseo kung ano ang nais niyang hilingin bago siya kunin. Agad na sinabi ni Eliseo na nais niya ng isang dobleng bahagi ng espiritu ng kanyang guro. Sa kahilingang ito, hindi nangangahulugan na gusto ni Eliseo na maging dalawang beses na mas makapangyarihan kaysa kay Elias, tulad ng maling iniisip ng ilan. Sa halip, ito ay isang pagtukoy sa karapatan ng panganay na anak sa mga pamilyang Israelita. Sa Israel, ang panganay na anak ay tumatanggap ng dobleng bahagi ng mana at siya rin ang humahalili sa patriarka ng sambahayan. Sa madaling salita, ang ibig sabihin ni Eliseo ay nais niyang maging pangunahing tagapagmana ng espiritual na pamana ni Elias. Kaya naman, ito ay isang napakatapang na hiling. Sinabi ni Elias na hindi siya ang makapagpapasya kung ito'y matutupad, kundi ang Diyos.
Dagdag pa niya, malalaman ni Eliseo na matutupad ang kanyang kahilingan kung makikita niya ang pag-alis ng kanyang guro patungo sa langit. Kasunod nito, sinasabi ng teksto sa Biblia na biglang nagkaroon ng karwaheng apoy at mga kabayong apoy na humiwalay kina Elias at Eliseo, at si Elias ay kinuha ng isang ipo-ipong hangin. Nakita mismo ni Eliseo ang lahat ng ito, isang nakamamanghang tanawin kung saan si Elias ay inakyat sa langit sa pamamagitan ng ipo-ipong hangin habang tinatangkilik ng isang makalangit na karwahe ng apoy. Sa gayon, natupad ang kahilingan ni Eliseo. Nakita niya ang pag-akyat ni Elias, isang tanda na ibinigay sa kanya ng Diyos bilang tugon sa kanyang matapang na hiling. Pagkaalis ni Elias, pinulot ni Eliseo ang balabal na nahulog mula sa kanyang guro. Ginamit niya ito upang tumawid pabalik sa Ilog Jordan, isang himalang katulad ng ginawa ni Elias. Pagdating niya sa Jericho, nakita siya ng mga anak ng mga propeta at kinilala nila na ang espiritu ni Elias ay nasa kanya na. Mula sa sandaling iyon, si Eliseo ang naging bagong propeta ng Diyos sa Israel, humalili sa dakilang propetang si Elias bilang tagapagsalita ng kalooban ng Panginoon. Bukod sa mga aklat ng mga hari kung saan detalyado ang kanyang buhay, si Elias ay binanggit din sa dalawang bahagi ng Lumang Tipan. Isa na rito ay sa ikalawang aklat ng mga Kronika kung saan sinasabi na si Elias ay nagpadala ng isang sulat kay Haring Jehoram ng Juda sa kabila ng pagiging propeta niya sa kaharian ng Israel sa Hilaga. Si Jehoram na humalili sa kanyang ama na si Josaphat ay tumalikod sa Panginoon. Gumaya siya sa mga masasamang hari ng Hilaga, nagtayo ng mga dambana sa matataas na lugar, at inilayo ang Juda mula sa tunay na pananampalataya. Dahil dito, si Elias ay nagbabala sa pamamagitan ng liham na isang malaking kapahamakan ang darating, hindi lamang sa hari kundi sa buong bansa, dahil sa kanyang pagtalikod sa Diyos. Mayroon ding pagtukoy kay Elias sa aklat ni Malakias, kung saan binanggit siya bilang tagapanguna bago dumating ang dakila at kakilakilabot na araw ng Panginoon. Ayon sa ilang mga iskolar, ang propesiyang ito ay maaring tumutukoy kay Elias bilang isa sa dalawang saksi na lilitaw sa aklat ng pahayag, ngunit hindi lahat ng pananaw sa eskatolohiya ay sumasang-ayon dito. Gayunman, sa Bagong Tipan, ipinaliwanag ni Panginoong Hesus na ang propesiyang ito ni Malakias ay tumutukoy sa ministeryo ni Juan Bautista. Tinukoy niya si Juan bilang ang Elias na darating. Sa katunayan, nang ipahayag ng anghel ang kapanganakan ni Juan Bautista, sinabi niyang si Juan ay lalakad sa espiritu at kapangyarihan ni Elias upang ihanda ang daan ng Panginoon. At totoo nga, noong panahon ng Bagong Tipan, maraming tao ang inakalang si Juan Bautista ay si Elias na muling nabuhay, bilang patunay ng pagkakatulad ng kanilang mga ministeryo, parehong matapang, parehong nanawagan ng pagsisisi, at parehong pinangungunahan ng kapangyarihan mula sa Diyos. Maging si Jesus ay inakala ng ilan na siya si Elias, na muling bumalik. Sa kanyang ministeryo, ginamit pa nga ni Jesus ang kwento ni Elias at ng biyuda sa Sarepta upang ipakita ang kakulangan ng pananampalataya sa Israel sa kabila ng pagkilos ng Diyos sa kanilang kalagitnaan.
Ang lahat ng ito ay nagpapakita ng napakalalim na papel ni Elias sa kasaysayan ng Israel bilang propeta, tagapagpaalala ng katotohanan, at bilang isang espiritual na simbolo para sa mga susunod na henerasyon. Gayunpaman, ang pinakakamangha-manghang pagbanggit kay Elias sa Bagong Tipan ay matatagpuan sa tagpo ng pagbabagong anyo ni Jesus. Doon, lumitaw si Elias kasama si Moises sa tabi ng ating Panginoon at nakipag-usap tungkol sa paglisan na kanyang tutuparin sa Jerusalem. Pagkaraan, habang si Jesus ay nakapako sa krus, may ilang nakarinig sa kanyang sigaw, "Eli, Eli, lama sabachthani," na ang ibig sabihin ay, "Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan?" At inakala nilang tinatawag niya si Elias. Sa iba pang bahagi ng Bagong Tipan, binanggit din ni Apostol Pablo si Elias habang tinatalakay ang tungkol sa natitirang tapat na bahagi ng Israel. Binanggit niya ang 7,000 katao na hindi lumuhod kay Baal sa panahon ni Elias. At sa kanyang sulat, si Santiago ay ginamit si Elias bilang halimbawa ng kapangyarihan ng panalangin. Aniya, si Elias ay isang taong katulad natin, ngunit nang siya'y taimtim na nanalangin, tumigil ang ulan, at nang muli siyang nanalangin, bumuhos ito muli. Ngayon isulat mo sa mga komento. Alam mo na ba ang buong kwento ng propetang si Elias sa Bibliya? Maraming salamat sa panonood at hanggang sa susunod na video.